Isang O F W ano na may uh, sakit. Uh, anong sakit nga ba yung ano nito? Uh, C K D o chronic uh, kidney disease. Taga-Guimba po itong O F W na to, nagpa, nagpapasaklolo na, at siya ngayon ay nasa Kuwait. Ayalea, go ahead.
Magandang tanghali po sa ating mga tagapakinig dito sa bayan ng Guimba at lalo-lalo na po sa mga nakaabang sa ating Facebook Live streaming ngayong araw. Nagpapasaklolo ang isang O F W na taga-Guimba at kasalukuyang nasa bansang Kuwait. Uno anyos, may asawa at mga anak, tubong Guimba, Nueva Ecija. Naninilbihan siya bilang kasambahay sa ibang bansa nang nasa mahigit tatlong taon na. Ayon kay Linda, July twenty-seven, twenty twenty-one, unang alis niya papuntang Kuwait at nakapagbakasyon noong November thirty, twenty twenty-three pagkatapos niyang bunuin ang dalawang taon at apat na buwang kontrata nito. Muli siyang bumalik ng January seventeen, twenty twenty-four para sa ikatatlong taon niyang kontrata sa dati niyang amo na si Saleh Ali Golom Chauri. Si Linda ay sumasahod ng halagang one hundred thirty Kuwait dinar o nasa mahigit twenty mil pe-, uh, pesos, depende sa palitan nito at nasa anim katao ang kanyang pinagsisilbihan, all around ang trabaho at nag-iisa lamang siya nakasambahay sa napakalaking bahay ng mga amo nito. Nito lamang buwan ng Marso, taong kasalukuyan nang magsimula siyang magkasakit at makaramdam ng pananakit lagi ng likod, bewang at pigi nito sanhi ng taas baba umano sa hagdanan ng kanilang bahay at halos kukunti ang pahinga. Ayon sa Al-Adan Specialist Health na pinagdalan sa kanya ng amo nito, siya ay may chronic kidney disease at multiple left renal cyst with mild hydroureteronephrosis.
Ano yun?
Nakiusap umano si Linda sa kanyang amo na uuwi na itong buwan dahil hindi na niya kinakaya ang nararamdaman niya. Ngunit okay pa naman daw siya at wala pang papalit sa kanya, sagot ng amo nito. Naidulog na ng asawa ni Linda sa O W A, Pampanga ang kanyang kalagayan. Ngunit sa tuwing mag-a-update umano ay laging on process ang sagot sa asawa nito. Kung kaya't naidulog sa R N G ang problem, problema nito kung paano siya makakauwi agad-agad para makapagpagamot dito at makapagpahinga, makapagpahinga na. Samantala, nakapanayam natin ang isa sa Human Resources Staff ng iRecruit Manpower Agency Incorporated na may opisina sa Bansalangin Street, Veterans Village, Quezon City na si Sir James Factor. Ayon sa kanya ay makikipagtulungan sila na ipaabot sa kanilang sister company sa Kuwait ang kalagayan ni Linda. Dagdag pa ni Sir James, kahit wala na po sa jurisdiction namin na agency, si Linda dahil balik manggagawa na po siya at nag-recontract na po siya, Aalalayan pa rin po namin siya dahil kami po ang unang nakapag-deploy sa kanya at galing po siya sa aming agency. Ito ang pahayag ni James Factor. Samantala, kasamang Jik at kasamang Army, may video tayo mula kay Linda ng Kuwait. Pakinggan po natin siya.
Sige. Okay, ah, Leia, yung huling ano niya, yung huling agency niya na local, yung bang binanggit mo?
Yes po, yan po ang agency niya.
Oo.
Walang iba.
Ah, natural lamang na meron silang pananagutan doon dahil sila ang dina, sila ang ano agency sa local para makipag-ugnayan doon sa counterpart nilang agency sa Kuwait. So ngayon, ah,
Hindi po kasi kasamang G, meron po kasing jurisdiction niya na natapos po kasi yung dalawang taon kontrata niya mahigit and then umuwi siya ngayon, nag, nag-recontract siya, pinag-direct hire siya nung amo niya, hindi na siya dumaan dito sa dating agency.
mm, ay kahit pa, kailangan nilang tulungan. Oo.
Apo, kaya ganun pa nga po, hindi na rin siya makakontak sa agency na yon dahil nawala na po siya ng contact at hindi niya na nga po alam kung paanong gagawin. Kaya nga po gumawa tayo ng paraan para hanapin yung agency na yon at uh, fortunately, nahanapan ko po yung address at napakuha ko po yung number. At mabait naman po pala yung may-ari ng agency at yung H R na kausap po natin kanina. At yun nga po ang sabi ni Mister Factor, uh, hindi po namin alam ang nangyayari kay Linda. So dahil po tumawag po kayo na tag- Opo, opo.
So, kukontak na sila kaagad. Kukontak na sila agad.
Ayun po, kumontak na po sila kanina sa Kuwait at dahil nga po nasa radyo na po pala ang kalagayan ni Linda, so kami po ay mag-a-update na.
Mm.
So bukas po, uh, malalaman po namin kung ano po na ang magiging kalagayan niya.
Okay. O sige, asan ang pahayag ni ano? Ni ah, Linda?
Ayan po, may pahayag po dyan si Linda. Opo.
Magandang araw po. Ako po si Florinda Santiago Pagading. Taga Nueva Ecija po ako.
Asan? Palakas nga ng content, medyo mahina.
Kasalukuyan pong nagtatrabaho sa bansang Kuwait po. Ako po ay humihingi ng tulong sa inyo. Dahil nahirapan po talaga ako magtrabaho sa kalagayan ko po. Dahil po meron po akong chronic kidney disease. Yung right kidney ko daw po, sabi po ng doktor, hindi na daw po siya nagpa-function. Ang left kidney ko naman daw po, may cyst na rin daw po. Kaya dalawang kidney ko po yung may problema. Kaya nag-aalala na po ako sa kalagayan ko, ma'am, sir. Sana po tulungan niyo po akong makauwi agad.
Nakipag-usap po ako ng maayos sa mga amo ko na kung pwede, pauwi na lang po ako. Doon na lang po ako sa pamilya ko para makapagpagamot po ako ng maayos at meron din pong mag-alaga sa akin. Dahil nahihirapan po talaga akong magtrabaho.
Mm.
Dahil sa tuwing po naglalakad-lakad po ako, yung akyat baba po ng hagdan dahil nasa taas po ang bahay ng amo ko. Masakit po talaga ang magkabilang tagiliran ko.
Mm.
Nahihirapan po talaga ako. Pinipilit ko lang pong magtrabaho. Ngayon sabi po ng amo ko, hindi naman daw po basta-bastang pwede umuwi. Maghintay pa daw po ako ng kapalit ko.
Nako.
Dalawang buwan hanggang tatlong buwan daw po ang hihintayin ko. Sa kalagayan ko pong ito, ma'am, sir, nahihirapan naman po ako. Dahil masakit po talaga, minsan po nahihirapan din ako huminga. Pag sinasabi ko po sa amo ko yung masakit sa akin, nagagalit po siya. Nag-chat na rin po ako sa agency namin. Yun po, lagi po nilang sinasabi, update, bigay yung contact number ng amo, tatawagan namin, pero wala naman po silang ginagawang aksyon. Dalawang buwan, ay dalawang linggo na rin po yung paghihintay ko. Ngayon po, ang dami ko pong chat, lahat po ng result, sinend ko na rin po sa kanila. May binigay po silang profile na isang staff daw po, direct na daw po ako doon. Pero hanggang ngayon po, ma'am, sir, wala naman po silang ginagawa. Hindi rin po ako nire-reply ng agency. Basta yun lang po ang sinabi ng amo ko, maghintay lang daw po ako. Hindi ko naman po kayang maghintay ng dalawang buwan pa. Kasi nahihirapan po talaga ako. Araw-araw pong nanghihina yung katawan ko. Nagmamakaawa po ako sa inyo. Gusto ko na pong makauwi sa pamilya ko. Kasi dalawang kidney ko na po yung may problema. Ma'am, sir, parang awa niyo na po. Tulungan niyo po sana akong makauwi agad. Pero binilan na rin po ako ng ticket ng amo ko. Sabi niya may ticket na daw po ako. Sa June pa nga daw po yung uwi ko. Matagal pa po yun para sa akin man dahil sa kalagayan ko po. Mamakaawa po ako sa inyo. Tulungan niyo po ako makauwi agad.
Lang.
Sige.
Maraming salamat po.
Okay. Ay, nako.
Magandang araw po.
Kalung ah, kalungkot naman, Arya Lea, nung ano, nung ah, kalagayan niya.
Ako po si Arya Lea.
Hindi ba siya pwedeng ipagamot sa sa Kuwait mismo? Di ba doon eh libre naman ang hospitalization? Yung Kung
Opo, kasamang G, kung tutuusin po talaga, kaya naman ipagamot kasi napaka-mean po ng among niya dahil wala po siyang kasama sa bahay, third floor po ang bahay at ngayon nga po, uh, kapapadala niya ng panibagong video kung saan pinapakita na yung nagha, nasa hagdanan, inaakyat niya yung mga bottled water na kabibigat, kasamang G.
mm Paano yung ano, kung Kung yung amo niya ay pinipigilan siya at pinipilit na pagtrabahuin, saan siya pwedeng ah, tumakbo na agency doon? Tulad ng halimbawa ng ng ano ng ah, Polo o kaya nung ah, sa migrant work yung ating ano doon, yung sa migrant.
Opo. Wala nang ibang, wala na pong ibang tatakbuhan kasamang G kundi ang Polo O W A lang po.
Mm.
Yun na po ang pinakamalapit para po makapagpahinga na sana siya.
Oh, bakit? Oo. Ah, hindi niya kayang kumontak doon o ah, paano makapunta ron?
Um, di, yun po ang di natin alam dahil hindi pa po niya sa akin nabanggit kung siya po ba ay nakakalabas ng bahay o may sariling driver yung amo niya.
Oo. Kasi yun yung kagyat na po pwedeng gawin.
Yes.
Magpasaklolo siya sa sa Polo O W A na nandun mismo sa Kuwait.
Opo. Opo.
Oo, kasi kaysa naman na ma-pressure siya nga magtrabaho. O baka doon, magawan din ng paraan na madala siya sa ospital, eh doon sa itsura niya, eh baka mamaya lalong lumaya, lumala yun.
Opo, opo.
Alam na ng pamilya niya dito?
Opo nga po. Sabi nga,
Alam na ng pamilya niya?
po,
Alam na ng pa- pamilya niya?
ah, alam po ng asawa at ng iba mang kaibigan pero hindi pa po alam ng mga anak at ng mga magulang niya po eh.
Mm, oo.
Kaya eh, tinatago muna po niya dahil ayaw niya po mag-alala yung mga magulang at mga anak.
Oo, kaya naka-cover pa yung yung ah, video niya, yung mukha niya. O siya, sige at ah, oo, um, yung ah, paano siya makaka makakapunta, no?
Opo, opo.
O mauugnayan ng Polo O W A sa Kuwait.
Opo, opo.
Baka yun yung po pwedeng itulong ng agency natin dito.
Opo. Opo, opo, opo.
Oo, na sila ang dumiretso.
Yan po ang gagawin natin. Opo.
Oo.
Opo.
Or um, yung ano dito mismo, yung opisina ng ah, migrant workers
Opo.
na malaman yung sitwasyon niya doon. Sige. Okay.
Opo, opo.
Maraming salamat, Arya Lea. Biglang nahabag ako doon sa kawawang kababayan natin.
Sige po, maraming salamat din.
Eh, twenty mil lang din yung sahod niya doon.
Radyo Natin.